Ayan, so kakain kami ni Mima. Kasi malapit na yan matulog. Malapit na yan matulog. Papakainin ko muna, guys.
Red Takis.
Spend time, a little bit time for my daughter. Kasi si Mami kargada naman mamaya. And Papa Michael with Kuya Gian, nanood sila ng movie.
Both.
Ang aking anak, mahilig yan sila. Magkapareha yan sila ng Papa Michael niya. Mahilig manood ng movie.
Yay!
Pero si Mima naman, ayaw niya ng movie.
Both?
Pareha kami. <laughs> Bahala yung dalawa, partner sila. Kaya ito naman kasimple. Patulugin ko na yan siya mamaya-maya. Kaya subuan ko siya. Spend time a little bit time for my daughter. Uy, kasi si Mami mamaya mag-ano na.
Both.
Kasi si Mami mamaya mag-work. Kaya mag-ano ko sa kanya. Sarap? You like it? Ito yung adobo na dinala ng aking stepson doon sa kanya mga friend.
Both.
Sabi niya, inubos nila ang dala ko ng pagkain. Pero yung iba, hindi daw naubos yung pagkain na dinala doon. Dinala.
Nothing.
Doon sila nag-focus sa adobo.
History.
So it means masarap pagkaluto, mga kasimple. Nagustuhan nila ng kaibigan ng kanya aking stepson.
Matthew, please give me apple. Pull. Both.
Yeah, you can have after. I want you to eat the rice and chicken, okay?
I am eating it.
If you like it.
Uh-huh.
Good. Masarap? Ingna, masarap? Masarap, ikaw. Masarap?
Sarap ang luto ni Mama.
Ang luto ni Mama. Good job. Marunong magtagalog ang aking langga.
Mom, I found baby tissues.
You want the tissue?
No.
Masarap?
Both. Sarap si Mama mag luto Daddy.
Si Mama mag luto. Oh, nang luto ng
Luto na Daddy.
pagkain. Uy, malapit na ang ano na, Easter egg.
Easter dash.
Excited ka na? Excited ka na sa Easter egg? Marunong ko nakasabot yun. Kaya nagtando-tando man siya. Pakainin ko muna aking anak kasi ano, mamaya-maya na.
No.
Mamaya-maya mga kasimple, magtatrabaho na naman nanay.
One.
4 oras lang trabaho ng nanay. Mabalik si mama is alas 8 na ng gabi. Tulog na sila.
History dash.
It's a jelly. Come, come. Focus on here.
Bananas.
You like banana or... You like banana?
Banana. Like,
Paborito namin yan dito mag-inang banana.
Oh, ice cream, banana.
Ice cream banana. Wait, both. Both.
Gustong gusto yan, Mama. Ang subo ni Mama. Kinamot ba? <laughs> Sabi ng asawa ko, "Ma, may kutsara naman, Ma. Bakit mo hindi yan kinutsara?" Yan mo na ako. Ako nang bahala dito, dong. <laughs> Yan, kain tayo. Drink water.
Wait. Both.
Mga unta ninyo.
What?
Marami ang kakainin pag subuan ni Mama. Ano kaya mag, ano tayo? Mag-sleep tayo after. Pinapanap to everyday talaga mga kasimple. Kahit nasa school, mag-nap yan siya. Masarap talaga pagkaluto mga kasimple. Kahit ako, nalasahan ko siya. Masarap pagkaluto. Pagsarapan mo pagkaluto, ganado talaga ang kakain. Uulit-ulitin nila. Kagaya ko, like, kakain kami sa labas. Pag nagustuhan ko ang restaurant, sabihin ko sa asawa ko, dito tayo kakain kasi masarap dito. Pero hindi ko naman talaga nalasahan na restaurant. Hindi na ako babalik dun. <laughs> Ganun. Yung dalawa, mahilig yun mag-movie. Pero ako, ayaw ko mga movie, mga kasimple. Kasi noon talaga, hindi naman talaga kami na, mahilig, ano, wala naman talaga kami nga movie. Nakapanood ako ng movie na nagkaasawa ng Kuya Papangkano.
Buyag yan siya kakain kapag ano, si mami ang nagpapakain, sinusubukan. Kaya yan siya, kapag binibigyan ko ng pagkain, hindi maubos, guys. Kasi hindi sila nag-ano, hindi sila sinusubuan. Pero mas maganda talaga hindi sinusubuan, masasanay. Sarap talaga mga simple kaluto. Ang aking stepson yesterday. Na never yan talaga sa akin nag-ano-ano. Kasi dito sa bahay mga kasimple, inaasikaso ko siya. Kaya matanda na yan siya. Kasi parang nanay tayo ba? Ano yung ano natin? Pagiging nanay. Napil din niya yung pag-asikaso ko dito sa bahay sa kanya. Ayan. Mag-order na kayo ng adobo na kasimple. Masarap ang adobo. Kain! Sarap ng adobo. Ang ninyo. Masarap kumain kapag ano, nagkinakamay. Nag-work na ata yun. Bye-bye, guys! Tapusin ko na to.
No. Ah.
Mag-ano muna si Mami kasi maglilinis si Mami. Bilisan na natin. Mag-aayos pa ako ng mga bedroom. Be careful lang. It's dirty lang. Pirabuyag ang aking anak kumain.